guys di na ibutan ibutang sa tungo na nga diri sa kalibutan ni meta nga uh, dili ta ma successful maski uh, ingon mo sila nga ulay mo suporta na to, nga mga pamilya barkada kaila kay ang tinuod nga mas uh, sa, mas successful guys kay dili tungod sa ilaha kay uh, ang mas majority nga musuporta nato diri guys is ang katong mga dili nato kaila maskin pagsuportaran kanila guys sa tin, sa tibook nimo mga pamilya sa tibook nimo kaila but still gamay ra nga percent ang ilaha ana mas uh, majority gyud ang uh, dili nato kaila kay hoping guys sa mga uh, sa mga Tanag makakita sa atong video, support taranta. Maorog atong pangandoy. Masking tibok pang kalibutan mo lang sa atong video. Walay problema na o magpasalamat nga uh, mo suporta sila tanan sa tuwa. Maorog to. Maura, to.